Mga boss, andito na naman tayo, mga boss. Kasama natin yung idol natin, si Bam Bam. Yan.
Let's go!
Magpapalipad na naman tayo nitong mga racing. <laughs> Nitong mga racing natin, mga boss.
Semi-racing.
<laughs> Ayan. <laughs> Paalam, mga boss.
Anim, mga boss.
Anim yan, mga boss. Tandaan nyo ulit, oh. Baka hindi nyo natatandaan.
Anim. Tapos, kuha na kan.
Anim.
12. Mag-uli. 12 na sinra.
Pag may nadagit kayong isa dyan, ibalik nyo na lang, mga boss, ha? No?
Mga boss.
Oh, mga boss. Oh, tara. Tara, tara, let's. Ayun, mga boss, aalis na tayo. Susubukan natin. Itulak mo sana, boss. Subukan natin kung makakauwi ulit to. Doon ka sa kabila. Doon ka kit Papa Bambam mo. Sakay na. Sakay ka na. Paano ka sasakay?
Huwag na. Huwag na.
Kung sama na. <laughs> Diyan nakas ka di.
Tumba.
Tumba?
Panis.
Kapit mo ay sama, boss. May uuna ko.
Ano, boss? Ano ka? Angas talaga ka ring kwanto eh. All star. Eh. Let's go, mga boss.
Pate.
Boom.
Let's go.
Let's go.
Paano pag hindi nakauwi yung mga kalapate mo?
Wala na, ubos na. Ay, ubos na.
Ah.
Ang balik yun.
Paano nga pag hindi nakabalik?
Pabalik na.
Paano nga pag hindi nakabalik?
Ang balik yun sa akin. Ang balik.
Di man. Isa na lang.
Ayoko isa-isa.
Ilan pala yung kalapate mo?
One, two, three.
Tapos?
A, B, C, D.
A, B, C, D, Q, R, S.
May lag.
Nang lupit kan tuturo ka di nga ma. Eh.
Lag.
Malapit na tayo, mga boss. Konti na lang. Saan kita pala may ligaw?
Sa wala.
Wala?
Sa to.
Ay, so, kuwan ka di? Masagap kan agyan ni di bus?
Kasi nga yan, truck.
No?
Truck.
Tiyan man. Pwede na, no? Sigurado ika, boss, ah. Eh, yan pati motor.
Motor. One. Two.
Sus, naagyan mo ka di, Bambam.
Sabi mo, hindi.
Kaya, saan ka numay di?
Sa puro pa.
Bukas, boss, kuwan mo, pinto eh.
Sa swimming grass.
Kasya ka.
Andito na tayo, mga boss. Magandang lugar talaga pala to.
Paraiso.
Ang ganda.
Oh.
Water.
Water. Saan kita ito, no?
Ikaw.
Oo, pwede kita maglag?
Hindi, kaya pa ito nila ito sa may lupok na ito.
Saan? Soro nan?
Ang
Mas may was ba ito?
Ay.
dami water.
Uhuy.
Nakita ko ang water dyan.
Tapos, pag diniretso mo kan, saan kan lusutan kan, boss?
Saan mo na ako?
Ah, mo ato yun sa kuwan. Mahulog pa.
Uy.
Dito na tayo, mga boss. Hey. Hey! Hey! Magic 6. Magic 6, mga boss. Tara, boss.
Excited. Isad na sa balik.
No?
Ma, isad.
Ganda dito, mga boss, oh. Oh, sige na, ika na eh. Makaluwas. Maluwang-luwang dito ah. Medyo makikita natin kung saan talaga sila pupunta. Dito si Bam dati tumatambay. According to my source. Yan. Pwede na dito, hindi mainit. Oh, di ba? Tapos, ang dapat nilang uwian, saan katong part ng balay, Bam? Ito na.
Napo na kan. Hindi man sana.
Napo na ka do?
Kadi.
Oh, dapat dyan daw. Dyan na direction. Yan. <laughs> Balinad to Balugo. Balugo pa kadi.
Balinad paligi. Balinad pa kadi.
Ah, Balinad kadi. Maguriron.
Ay, ang volcano.
Maguiron.
Maguiron.
Yeah. Pero uwas na.
Eh, uwas na.
Yeah.
Uy, <laughs> Balinad uwas na kami, mga boss. Dati Balinad na po. Ngwana, Balinad uwas na.
Ito flower.
Medyo malapit na. Basta ang goal natin, mga boss, is Balinad to Legazpi. Yan. Ready na ba kayo, Magic 6? Ready na ba kayo? Ito mo pampang, boss.
Amo.
Yan. Amo?
Amo.
Amo.
Hey.
Fight! Fight!
Eh.
Tanganing maramanta na kung iiyak o hindi. Gi. Labas na. Alis dyan, box. Sarabay pa di.
Wow,
Oh.
Woohoo!
funny.
Ay, nakaukong ko ay kusta. Ay, boss.
Funny.
Pira na sa nakan? Num.
Ano? <laughs>
<laughs> Pag ko lang tulos.
Oh, galing.
Hey, galing-galing box, no.
Funny.
Naro kung makuli pa.
Funny.
Nang baga ng rayo kan rurundanin rabos ah. Gakalanganin ah.
May kita pa nila sa GPS nila.
Amo, nagbulag na naman. Kadto kan na bulag pirmi kadtong red.
Pabalugo na eh. <laughs>
Uy, karayo boss, ka man yan. Bad mo da ka mo.
O yan ah.
Mo di kang problema pag aragi ka din ng nervyos.
Ang guli na.
<laughs> Ala, ay pararayo kan libot ah.
Karayo na, boss. Asay na ka, hindi ko nakikita.
Pararayo ang libot.
Eh, guli na.
Hindi ka na sigurado, box ko. Ayun oh, nakikita na natin, mga boss.
Kaya pararayo.
Karayo na, baka man yan ka ng direction nyo, boss.
<laughs> Gabalinad to Legazpi ah.
Eh, kompleto pa daw sana.
Wala na.
Pero pa kan, boss.
Sama saraga na baga.
Ayun. Ayun yun, apadid.
Apatid, nagburulagan na.
Ala.
Ala.
Ala, karayo na ikan, boss, baga man iyan.
Asa na?
Nagburulagan eh. Ito yung susad, nagbulag. Pira kadto? Tulo.
Tulo?
Sus kan, nang nerbyos. Amo kadi ka na dipisil eh.
Dapat talaga ito sana eh.
Nagburulagan. Kara ni dapat ano.
Sa may ano, sa amo na nalags.
Tulo.
Tulo.
Ito bagay. Balay nalags.
Amo tulo, pero asa na so iba? Eh, tulo na sana nakikita ko. Nagbulag na so iba. Kadto makauli. Ay, upat eh. Lima.
Nakikita ka na.
Lima, boss. Di nyo na nakikita. Di na kaya kading iPhone 16.
Dapat talaga ito sana eh.
Amo, ato yun eh. Kadto makauli po, no, so nagbulag.
Ang pwede dito ang sa'yo.
Mos. Mos na, magabang na kita ito. Guli na kita ba mga boss? Ta, baga nagbulag susad. Pero may kadto na ibulag, kadtong red. Andito na kami mga boss. Nakauwi na kami. Pero yung kalapati namin parang hindi pa nakakauwi. Wala pa nga. Wala pa mananggad ah. Baga nakasubra.
Zero way pate.
Baga da pa. Ah, udi na boss eh. Di mo na pagribokon.
Ito yung susad eh. Ito yung susad eh.
Ayun na.
Dua.
Tulo. Ito yung susad tulo.
Hindi na ano eh.
Asan?
Hindi na pare.
Sa itaas?
Sata.
Wag box, bayaan mo lang. Uwi na mga boss eh.
Ayan na oh.
Oro din na pala mga boss eh. Mustik talaga ng mga salampati ko. Ang problema ko lang sad, so puti. Eh, amo ka to nagbulag kay ni. Ah, yan na! Nag-abot pa sana! <laughs> Ay, panis!
Ay,
Ayan na mga boss, yung lima. Asan na naman susad na puti? Ito ang problema ko mga boss. Hindi sila direktang pumapasok agad sa kulayan na. Ayan na yung isa. Oh. Ayan, kumpleto yung Magic 6 natin mga boss.
Okay na.
Di ko lang aram kung paano sila dapat direktang nailig sa loft nin na. Ni kanangyayari, pakauli nin ra, naitambay pa yan sa atop. Imbis maguli tulos. Aray ng buhay.
para sa ano, Valentine's.
Yun lang. Yun lang ang problema natin mga boss. Ano kayang dapat ditong gawin? Pero at least nakakauwi silang anim. Para galing. Pero kading duwang puti, tapos si Batik hindi eh.
Basic.
Panis. Bini. Si Snowman. Binisik eh. Di ba sang inalngal si Batik? Kading puti.
Basic lang to sa akin.
Kading sada puti. Di napagal. Kadi kan nagkaparagal eh.
Kulang sa kondisyon. Eh, karani pala na. At least, sunod, kuha naman kami, Balinad San Ramon. Balinad San Ramon, Ligao, Guinobatan, Camalig, Daraga Albay. Sain na maba? Sain?
Pasikot-sikot, pagpaligaw.
Ah, pwede man, try ta. Aray ko! Ano ba ya? May isa pa pala tayo dito, mga puppy, boss, oh.
Ay, ayun, puppy!
Ano to? Open for swap. I-swap ko adi sa salampati, sa young bird. Ayan, oh. Tuy! Tuy! Yan, oh.
Ayan. Bye-bye.
Open for swap, oh. Sa young bird yung kalapati, oh. Hey. Open for swap yun, mga boss, oh. Sa young bird na magkalapati. Pero yung ano, yung off color. Mga off color lang, mga boss. Nagaraway na, eh. Sain na daw, sain na may baba. Butangan ta ra water. So, yun lang naman, mga boss. Next palipad namin ni Idol Bambam is this coming Saturday.
Mga butcher na.
Ang butcher talaga kan, boss. Three times ko pa sana kang pinalayog. Sunod natin is San Ramon naman, mga boss. See you and peace.